Kahulugan ng panulat sa panaginip. Ang mga panulat ay may mahalagang lugar sa ating pang-araw-araw na buhay na kumikilos bilang isang tool para sa komunikasyon, paglikha at pagpapahayag. Kapag lumitaw ang isang panulat sa iyong mga panaginip, ito ay nagdadala ng isang malawak na saklaw ng mga interpretasyon at kahulugan. Ang mga panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa iyong relasyon sa komunikasyon o ilarawan ang iyong pagnanais na maghatid ng isang mensahe. Maaari rin nilang isimbolo ang kapangyarihang i-script ang iyong kapalaran. Sa artikulong ito, inilalarawan namin ang iba't ibang mga interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga panulat at kung ano ang maaaring ipahiwatig ng mga ito para sa iyong personal na paglalakbay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa panulat? Ang panaginip tungkol sa mga panulat ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang mga bagay na may kaugnayan sa komunikasyon at pagpapahayag. Maaaring mangahulugan ito na mayroon kang mahalagang bagay na kailangan mong ipaalam o ipahayag. Ngunit, nahihirapan kang maghanap ng tamang paraan para gawin ito. Ang mga panaginip ng panulat ay maaari rin magpahiwatig na naghahanap ka ng kalinawan o kahuli-hulihan. Dahil ang pagsulat gamit ang panulat ay kadalasang nangangahulugan ng pagwawakas o pagpapatibay ng mga kaisipan at desisyon. Bilang kahalili, ang mga panulat ay may mga simbolo ng autoridad at kapangyarihan. Kaya ang panaginip tungkol sa mga panulat ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng kasapatan o kakulangan sa iyong kakayahang gumamit ng autoridad o impluwensya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na panulat. Ang panaginip ng isang asul na panulat ay madalas na nangangahulugan ng komunikasyon at pagpapahayag. Ang asul sa panaginip ay karaniwan tumutukoy sa katahimikan, kapayapaan at katotohanan. Kung nanaginip ka ng isang asul na panulat, maaari itong mangahulugan na mayroon kang mensahe o damdamin na kailangan mong makipag-usap ng may kalinawan, kalmado at sensiridad. Maaari rin ito magpahiwatig na ikaw ay nasa yugto ng pagmumuni-muni sa sarili, pagsisiyasat sa sarili o paghahanap ng katotohanan sa iyong paggising sa buhay. Ang panulat ay kumakatawan sa kasangkapan o paraan upang maipahayag o maipahayag ang mga kaisipan at damdaming ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na panulat. Ang panaginip ng isang itim na panulat ay madalas na nagpapahiwatig ng komunikasyon o pagpapahayag sa iyong paggising. Ito ay maaaring kumatawan sa iyong kailangan upang maiparating ang iyong punto o isang pagnanais na gawin ang iyong marka sa iyong kapaligiran. Ang itim ay madalas na nakikita bilang ang kulay ng kapangyarihan, kagandahan at autoridad. Kaya ang isang itim na panulat ay maaaring magpahiwatig ng marami o mahahalagang mensahe na sinusubukan mong ihatid. Bilang kahalili, ang itim na panulat ay maaari rin magpahiwatig ng pagiging wakas, katulad ng kasabihan ink in black and white, nagmumungkahi ng pangangailangan na magkaroon ng mga tiyak na konklusyon o desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking panulat. Ang panaginip ng isang malaking panulat ay karaniwang kumakatawan sa isang pagnanais o pangangailangan na makipag-usap. Maaaring ipahiwatig nito na mayroon kang mahalagang ipahayag o ibahagi. Ngunit nahihirapan kang gawin ito sa paggising sa buhay. Ang laki ng panulat sa panaginip ay posibleng nagpapahiwatig ng laki ng iyong mensahe. Maaari rin itong simbolikong kumakatawan sa kapangyarihan o autoridad na nagmumungkahi na maaari mong maramdaman na parang may malaking responsibilidad ka sa ilang aspetong nauugnay sa komunikasyon sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng panulat. Kapag nanaginip kang makatanggap ng panulat, madalas itong nagpapahiwatig ng pangangailangan na ipahayag ang iyong sarili at ipahayag ang iyong mga iniisip at idea. Ang panulat ay simbolo ng komunikasyon, kaalaman, karunungan at kapangyarihan. Ang pagtanggap ng panulat sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang bagong yugto kung saan kailangan mong sabihin ng malinaw ang iyong mga iniisip upang makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumagisag na ikaw ay tinanggap o inaprubahan ng iba. Dahil ang pagkilos ng pagbibigay ng panulat ay kadalasan nagpapahiwatig ng pagtatasa o pagkilala sa maraming kultura. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng panulat. Kapag napanaginipan mong humawak ng panulat, karaniwang itong kumakatawan sa isang paraan ng komunikasyon. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaaring mayroon kang mahalagang bagay na kailangan mong ipahayag o ipaya- iparating sa iyong paggising.
Maaari rin ito magpahiwatig na hawak mo ang kapangyarihang hubugin ang iyong sariling kapalaran dahil ang panulat ay nangangahulugan ng pagiging may akda at pagkamalikhain. Bukod pa rito, ang panaginip na humawak ng panulat ay maaaring mag-highlight ng isang kasunduan o kontrata na nagpapakita na maaari kang tumitimbang ng isang makabuluhang desisyon o pangako. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga panulat ay sumisimbolo sa komunikasyon, pagpapahayag at kapangyarihang isulat ang iyong sariling kapalaran. Maaaring magpahiwatig ang mga ito ng pangangailangan makipag-usap o magpahayag ng isang bagay na mahalaga, humihingi ng kalinawan o wakas o ang pag-isipan ang iyong mga damdamin ng autoridad o impluwensya.